Magandang araw po mga boss at welcome back po dito sa ating channel dito sa YouTube. Sa videong ito, meron po akong share po sa inyo about po dito sa ating mga soldering iron, kung paano po ito iingatan at mga tips kung paano natin lilinisan pag ganito na siya, madumi na po yung tip niya. Paano po yung tamang paglinis ng at ano ang mga dapat iwasan natin para hindi agad masisira yung mga tips ng ating soldering iron. Una, yung soldering iron po natin, iwasan po natin na kiskisin po itong dulo niya kasi madali po siyang masira pag kiniskis po natin. Mayroon po dyan tamang paraan para linisan po. Tsaka iwasan po natin na maibagsak ito, lalo na pat mainit siya at naka-umandar po siya. Maaari pong maputol, mapundi yung kanyang heating element. Mabagsak po at ito pong dito, pinukpok po natin pag ginaganon, pag mainit po siya, ginamit po natin, madali po siyang mapundi yung kanyang heating element. At saka itong soldering tip natin, iwasan po natin na gawin nating pambutas ng mga plastic dahil kakapitan po siya at yan po ang dahilan para yung tip niya hindi na masyadong kumapit, yung hindi siya masyadong magandang manghinang. Kung gusto natin na may pagbutas tayo ng mga plastic na ganyan ng butasan, kung hindi man drill, pwede rin soldering iron, pero yung soldering iron na iba, yung hindi natin ginagamit ng panghinang. Plug po natin itong soldering iron natin, painitin po natin, tapos subukan natin ipakita ko sa inyo kung paano to linisan.
Yan po, mainit na po itong soldering iron po natin at susubukan natin. Oh, di po siya masyadong magaling maghinang kasi madumi po yung tip niya. Sa paglilinis po, ganito po yan. Kita po ko sa inyo. Ganito po siya paglinis. Kuha lang po kayo ng basahan. Tapos isasaw niyo po dito sa soldering paste. Ito po yung kailangan ng soldering paste. Saw mo dyan, tapos pahid. Ganyan lang po siya. Mura lang po yung soldering paste. Mura lang po yan. Hindi po yan siya aabot ng 50 pesos. Oh, tingnan nyo. Unti-unti na po siyang nalinis. Ito lang po yung kailangan, oh. Malinis na po siya. Tapos subukan po natin. Yan. Oh, madali na po siyang maghinang. Subukan natin ihinang, maghinang. Itong kapasitor, hinang po natin to sa board. Ganyan lang po siya. Sa paghinang po, unahin na pong idiin tong soldering iron. Tapos, sunod po itong soldering lead. Tapos bitaw, ganyan. Isa naman. Unahin talaga para mainit yung mga copper clad dito bago lagyan ng soldering lead. Tingnan mo. Tingnan nyo. Oh, di ba? Luto yung hindi siya hilaw. Maganda yung pagkahinang. Tsaka itong tip niya, oh, malinis na po siya. Magaling po siyang uminit dahil lilinisan po natin. Ganyan lang po yung paraan, tamang paraan ng paglinis ng ating mga soldering iron. At ito lang po yung share ko sa inyo sa ngayon. Salamat po.